Si Kiel ang first crush ni Astrid. Si Kiel din ang first love niya at natitiyak niyang si Kiel pa rin ang huli niyang mamahalin. They were childhood sweethearts hanggang sa dumating sa buhay nila si Marina. Nahati ang atensyon ni Kiel. Kalimitan ay pinagtatanggol nito ang iyaking si Marina sa haragang si Astrid. Then came the announcement that shocked Astrid. Mag-on na sina Kiel at si Marina. Pinili niya ang lumayo upang makalimot. Subalit aakalain ba niyang mabibigyan siya ng pagkakataong mapasa kanya si Kiel nang hindi matuloy ang kasal nito kay Marina? Paano? Pipikutin niya si Kiel kasabwat ang ina ng binata. But would Kiel forgive her? Marami ng tao sa ibaba, iha. Si Karina nang sumungaw sa pinto ng silid ng anak. Hindi ka pa ba lalabas? Dumating na ba ang Tita Seni at Tito Arnel, Mami? Excited niyang tanong at tumayo mula sa dresser stool. At si Kiel? Tuluyang pumasok sa silid si Karina at nangiti. Bakit ka naman naiinip gayong apat na bloke lang ang layo ng bahay natin sa kanila, iha? Kung gusto mong makatiyak ay bakit hindi mo tawagan? Nilapitan ni Karina si Astrid na humarap sa salamin. Kumuha ito ng Kleenex at pinahiran ang excess na lipstick ng anak. She sighed. Nang araw na dumating tayo sa Maynila ay tinawagan ko siya kinagabihan, Mami. Ani Astrid na nagkalambong ang mga mata. Ang sabi ng Tita Sena ay tulog na si Kiel. May palagay akong nagdadahilan lang siya. I tried again the next day. Nasa S I C na si Tita Sena at nasa mill na rin si Tito Arnel. Ang sabi ng maid ay hindi sinasagot ni Kiel ang intercom sa silid nito. Well, there must be some reason why you haven't had the chance to talk to him. Malalaman natin iyon pagdating ng mga Santa Romana. Tayo nang bumaba, iha, at nakakahiya sa mga bisita. Humakbang si Karina patungo sa pintuan. I'll be down in a minute, ma'am. Huwag kang magtatagal, iha, at kahit ang daddy mo'y pinasusundo ka na sa akin. Lumabas na ito ng tuluyan. Si Astrid ay naupong muli sa stall at binigyan ng panghuling hagod ang sarili. She was so excited to see Kiel again after four years, gayong kung tutuusin ay hindi naman dapat dahil may nobya na ito at ikakasal na. Still, hindi pa rin niya maialis na umasam na sana'y dumating ito. She had missed him so much. Sa apat na taon niya sa Australia ay hindi nakalimot magpadala ng card si Kiel sa kanya. Bagaman nadidisma siyang munting message lamang ang nakalagay doon, ay nagagalak na rin siyang hindi niya nakakalimutan ang kababata sa lahat ng mga okasyon sa buhay niya. And she would bear Marina's presence tonight kung sakaling ikasasama ni Kiel ang nobya. Dinampot niya ang botelya ng paborito niyang pabango, white linen ng Estée Lauder, at nagwisik sa mga pulse points niya. Then she gave herself one last look in the full-length mirror, saka lumabas ng silid.
Naiinip na ang papa mong Kiel. Bilisan mo naman, apura ni Missus Senny Santa Romana sa anak. Nakakahiya naman sa mga tita Karina at Tito Benedict mo kung late na tayong darating. Tayo nga itong dapat na nauna roon. Mauna na kayo sa ibaba, mama. Susunod na ako. Wika nito sa tonong hindi interesado kung makadadalo man sila sa anniversary ng mag-asawang matalik na kaibigan ng pamilya. Huwag kang magtatagal, she warned. Pagkatapos tingnan ng anak ay lumabas ng silid ni Missus Senny Santa Romana. Wala sa loob na tumingala si Kiel sa isang kwadro na nakasabit sa ibabaw ng headboard nito. Silang dalawa ni Astrid sa isang nakatutuwang caricature. Regalo iyon sa kanya ng kababata nang magtapos siya sa kolehiyo. At marahil iyon na ang pinakamahalagang regalong natanggap niya sa buong buhay niya. A little smile played his lips at the thought. Subalit ang ngiti dagli ring nawala at nagbuntong hininga siya. Alam niyang dumating ang mga Sapanta mula Australia noong isang linggo. Sa hotel sa Makati nagtuloy ang mga ito bago umuwi ng San Ignacio dahil sa ilang papeles na inaasikaso ng Ninong Benedict niya sa Philippine branch ang pinagtatrabahuhan nito, ayon na rin sa mama niya. Hindi niya gustong kausapin ang kababata nang tumawag ito. Not that he didn't want to talk to her, far from it. Hindi lang niya kayang makipag-usap muna kahit kanino sa nakalipas na mga araw at kahit na wala naman siyang balak daluhan ang pagtitipon ng mga Sapanta kung hindi sa pamimilit ng ina. Mula sa ibabay narinig niya ang tinig ng ina. Taking this time, dinampot niya ang leather jacket sa silya at lumabas ng silid. Kiel! Nakatawang salubong ni Karina sa binata. Isang halik ang binigay ni Kiel sa pisngi ng nakatatandang babae. Kumusta ang balikbayan? He asked politely with a forced smile on his lips. Karamihan sa mga bisita ay kilala rin ng binata at nakita nitong ilan sa mga iyon sa kanya nakatingin. Tumiim ang mga bagang niya. Mahigpit namang nagkamay sina Benedict at Arnel. Karina, si Missus Romana. At niyakap ang hinatkan sa pisngi ang matalik na kaibigan. Nahiyang ka sa ibang bansa, tila napakabata mong tingnan. Sinuyod nito ng tingin ng kaibigan bago inikot ang mga mata sa bulwagan. Nasaan nga pala si Astrid? Bababa na yon si Naida. Nakangiting sagot nito. Parang hindi ka dumaan sa pagkadalaga. Sabay na nagtawanan ng dalawang babae. Si Kiel ay humiwalay sa grupo ng mga magulang at ng mga Sapanta. Ang minibar na nasa sulok na bahagi ng malaking bahay at maliban sa hired bartender ay walang tao roon. Iyon ang tinungo niya. Iilan lamang ang bisita, mga piling kaibigan at kakilala ng mga Sapanta. Nakadarama siya ng galit sa tuwing nagagawi ang tingin ng kahit na sino sa mga ito sa kanya at batiin siya. Kung tutuusin ay mga kaibigan din naman ito ng mga magulang niya at natural lamang na bumati at ngumiti. Siya lamang marahil ang nag-iisip na naaawa ang mga ito sa kanya. Naupo siya sa bar stool at humingi ng alak sa bartender.
Astrid, iha, bati ni Sene sa anak ng kaibigan nang lumitaw ang dalaga sa bulwagan. Niyakap at hinagkan. Oh my, aba't napakagandang bata itong anak mo, Karina. Mana sa ina siyempre, nasisiyang sagot ni Karina. Thank you, Tita Sene, sagot ng nakangiting dalaga. Sandaling umikot ang paningin. Kasama po ba ninyo si Kiel? Nawala ang ngiti sa mga labi ni Missus Santa Romana. Sumeryoso ito at nagbuntong hininga. Kasama namin si Kiel, Astrid. Sagot nito at hinawakan sa kamay ang dalaga. Bago mo kumustahin ang kaibigan mo, mag-usap muna tayo, iha. Nilingon nito si Karina. You can use the guest room. Nakita ni Astrid si Kiel sa may dulo ng beranda sa likod. Suot ang jacket nito ay nakasandal ang binata sa poste at nakatingin sa karagatan na tila ba binibilang nito ang mga alon na humahampas sa dalampasigan. Sa kanang kamay nito ay ang kupeta ng alak. Astrid shivered. Kung dahil sa lamig ng gabi o dahil kinakabahan siya sa muli nilang pagkikita ng kababata, hindi niya matiyak kung dapat niyang ikagalak ang ipinagtapat ng mama nito sa kanya kanina o ikalungkot dahil nasaktan ni Marina si Kiel nang tumalikod ito at sumama sa ibang lalaki. Tatlong linggo bago ang takdang kasal ng dalawa. Hindi niya gustong maramdaman agad ni Kiel ang presensya niya. She almost tiptoed as she approached him. Pagkatapos ay huminto may ilang hakbang mula rito at tinitigan ang binatang halos nakatalikod na. Astrid almost didn't recognize him. He was taller and bigger. Gusto niyang isiping inihahatid ng hangin sa kanya ang anumang nararamdaman ni Kiel sa sandaling iyon. And she would have wanted to spend a few more time watching his profile nang maramdaman nito ang presensya niya. Lumingon ang binata. Kiel's eyes met hers. Bahagyang nagsalubong ang mga kilay. Astrid was speechless for a moment. Her heart pounded violently habang nakatitig sa binata na ang mga mata'y kababanaagan ng sorpresa habang humahagod sa kabuuan niya. Astrid, and also familiar deep masculine voice broke the silence. She smiled. Puno ng dibdib niya ang matinding kaba at kasabikan, the one and only. Sinamahan iyon ng maikling curtsy. May kung ilang sandaling bumatas ang tingin ni Kiel sa kanya bago ito nagsalitang muli. You're, you're different. Umangat ang kilay ng dalaga. Ang ngiti nakaplaster na sa mga labi. Ito pa rin ang dating Kiel na nakatangi sa puso niya. Four years older than her, but handsomer. At mamang-mama na ang itsura, subalit wala ang kislap sa mga matang inaasahan niyang makita at kung ilang araw na ang whiskers nito hindi niya matiyak. Sa paanong paraan, come on, tell me, I'm dying to hear it. She joked. Unti-unti gumahit ang ngiti sa mga labi ni Kiel. Her heart missed a beat. Kay tagal niyang pinanabikan ang ngiting iyon and realized at that instant how little that smile could do to her heart. You're fishing a compliment, sweetheart. He grinned. Sweetheart. Inilapag ni Kiel ang goblet sa ibabaw ng barandilya at kasabay ng paghakbang nito patungo sa kanya ay humakbang din si Astrid patungo rito. Then she almost ran and threw herself into his open arms. Umalingawngaw sa dilim ang halakhak nilang pareho.
Lumuwag ang pagkakayakap sa kanya ni Kiel makalipas ang ilang sandali. Inilayo ng bahagya mula sa katawan nito. Then his eyes moved up and down and up again as he surveyed her. Pagkuway umangat ang kamay nito at hinawakan siya sa baba at inias ang mukha niya. Nasaan ang kawayang tsinang dalagita na nagpaalam sa akin four years ago, he said huskily. She threw her head back and laughed. That kawayang China happened to grow up beautifully, Kiel supplied. Inabot ang dalaga at muling niyakap ng buong higpit. Oh, I miss you so, sweetheart. Me too, Kiel, me too. Gumanti siya ng yakap. Kasing higpit ng yakap ni Kiel sa kanya. Isinubsob ang mukha sa dibdib ng binata. Sinikap pigilin ang pag-alpas ng mga luha. Ilang sandali ang nakalipas bago kumawala si Astrid mula sa mga balisig nito. Tumingala rito. I'm sorry, aniya. Instantly the smile was gone. For what? He asked sharply. Instantly the smile was gone. For what? He asked sharply. Sandaling natigilan si Astrid sa biglang pagdilim ng mukha nito. Sa, sa nangyari sa inyo ni Marina. Naningkit ang mga mata ni Kiel. Tumiim ang mga bagang. At naikwento na agad sa iyo ng mama ang tungkol sa pagtalikod ni Marina sa aming kasal ho. He said acidly. What else did my mother tell you? Nothing more. Kinakabahang sagot niya. Hindi niya inaasahang magagalit ito sa pagkabanggit niya sa nangyari sa kanila ni Marina. Really, he sneered. And you are sorry for me. Well, I don't need your pity, sweetheart. Sinabi nito ang endearment sa patuyang paraan. Kaya kung sinabi man sa'yo ng mama na kausapin mo ako, aliwin upang malimutan ko ang kahihiyang binigay sa akin ni Marina, then forget it. Kiel, please, walang ibig sabihin ng Tita Sene. Kinumusta kita at natural lang sabihin niya sa akin iyon at hindi ako naaawa sa'yo. Bahagyang tumaas ang tinig niya ron. Do not mistook concern for petty, Kiel. Keep your concern to yourself, Astrid. I don't need it. Hindi mo maiaalis sa akin. Sa amin ang mag-alala, Kiel, kahit pa hindi mo kailangan iyon. Banayad niyang sabi. Besides, you are my friend and welcome back, Astrid. Wika nito sa walang emosyong tinig. Pagkuwa'y humakbang sa beranda at palalong bumaba sa lupa. Pakisabi sa papa't mama na nauna na ako. Ipagpaalam mo na rin ako sa mga magulang mo. Naiwang sinusundan ng tingin ng dalagang kababata hanggang sa mawala ito sa dilim. Tumingala siya sa kalangitan, pinuno ng hangin ang dibdib. Pinananabikan niya ang pagkikita nilang muli ni Kiel. Subalit taliwas sa gusto niyang mangyari ang kinahinatnan ng pag-uusap nila. Mula sa veranda ay naririnig niya ang usapan at tawanan sa loob ng kabahayan. Subalit minabuti niyang huwag nang bumalik pa sa loob. Lumapit siya sa berandilya at tinanaw ang dagat. Inaaninag mula sa kislap ng tubig ang nakaraan.